Kaligirang Pangkasaysayan ni Florante at Laura. Batay sa aklat ni Aileen O. Samson. Kasaysayan. Ayon kay Ildefonso de los Santos, isang historian, nalimbag ang unang edisyon ng Florante at Laura noong 1838. Nasa 50 ang edad ni Francisco Baltazar ng mga panahong iyon.
Noong 1906, nalimbag naman ang kung sino ang kumatha ng Florante ng dalubhasa sa Tagalog na si Hermenegildo Cruz sa tulong ni Victor Baltazar, anak ni Francisco Baltazar at ng iba pang kasapi sa mga mag-anak ng huli. Unang paglimbag. Maraming lumabas na mga edisyon ng Florante at Laura na nasa wikang Tagalog at Ingles, subalit natupok ang mga ito noong 1945 nang magwakas ang Ikalawang Digmaang Pandaigdig, sapagkat kabilang nga ito sa mga korido noong ika-19 dantaon. Nalimbag lamang ang mga kopya ng akda ni Baltazar sa mga mumurahing klase ng papel. Papel de arroz ayon kay Epifanio de los Santos na yari sa palay na ipinagbibili tuwing may misa at mga kapistahan sa halagang 10 sentavo bawat isa. Natatanging ang Aklatang Newberry ng Chicago, Estados Unidos lamang ang nakapagtabi ng mga kopyang nalimbag noong 1870 at 1875 kabilang sa tinatawag na Koleksyong Ayer. Nabanggit ang mga kopyang ito sa Biblioteca Filipina ni T. H. Pardo de Tavera. Magkatulad na magkatulad ang kopyang pang 1870 at ang gawa noong 1875. Pangunahing tagpuan ng Florante at Laura ang madilim na gubat ng Quezonaria at ang nagsasalaysay ay mismong si Florante habang nakikinig naman ang Muslim na si Aladin. Batay ang pagsasalaysay ng tauhan ng kwentong si Florante mula sa sariling karanasan at kasawian ni Francisco Baltazar, sapagkat nakulong ang huli dahil sa bintang ni Mariano Capule, kaagaw ni Celia at kawalan ng katarungan. Si Maria Asuncion Rivera o Mar ay napakasal kay Mariano Capule o Nano Capule na isang karibal sa pag-ibig.
Isinulat ni Baltazar ang Florante at Laura habang nasa piitan.